Hi guys, good good morning. Tama ba? Yun, good morning. ten fifty-one pa lang naman. Nakatulog ako ulit nung umalis sila. Maaga kasi si Princess ngayon, six, six A M pasok nila. six A M to twelve thirty. Nagbago na kasi yung schedule ng pasok nila, gawa nga ng init. Ngayon, maaga sila ni Daddy Chris umalis, sabay sila kasi nga, ano, tawag dito? May empaw din si Daddy Chris, so sabay-sabay sila. Nakatulog ulit ako, pero parang inaantok pa rin ako. Kasi guys, ang ginawa ko kahapon, uminom ako ng dalawang capsule ng mel- melatonin. Hindi, hindi ako nagme-melatonin. Eto, saan ba? Melony. Eto. Uminom ako ng, nung, <clears throat> uminom ako ng, siguro gabi na rin, nung gabi, o paggabi na, kasi, ano, ang, ang plano ko dapat inom na ako ng medyo, medyo, ano na, yung medyo mga seven, ganon. Inom ako ng mga seven kasi para maaga ako makatulog, ganon. Tapos, di uminom ako ng mga ganong oras. Uminom na naman ako ng mga bandang nine. Kasi nga, sinabay ko rin yung Xanthone Plus ko. Uminom ako ng Xanthone Plus. Tapos naalala ko, la, bakit pa ako uminom ng ano, ng Melony ko, ganyan. Ay di uminom ulit ako. <laughs> Nakakaloka. Grabe, yung effect niya, sobrang antok talaga. Grabe yung antok mo. Tapos, yung nagising na lang ako, aga ko natulog, mga nine yata yun. Ganun, mga ten. Maaga na yun sa akin guys, kasi ang pinakaaga ko dati, alauna, alas dos. Yun ang pinakatulog ko nun dati. Tapos minsan pa nga, gising pa ako hanggang alas kwatro ng madaling araw eh. Ganun siya. Ganun siya ka... Ganun ako kat-, katagal matulog talaga. Ngayon, nung nag-start ako uminom nito, tapos yung Xanthone Plus ko nga, ano na siya, ang bilis ko na makatulog talaga. Kaya, effective sa akin tong, uh, Glutamelony. Effective siya sa akin. Ang ganda ng tulog ko. Ah, yun naman ang benefits naman niya na kiniklaims nila. Eh, ano daw, um, maganda raw yung tulog mo dito, which is, tama naman siya. Sinasabay ko siya sa Xanthone Plus ko. Yung Xanthone Plus ko, ganun din. Parang sobrang sarap ng tulog mo. Pero guys, hindi sila sleeping pills ha. Ano lang sila, mga supplements sila, which is nagbibigay din sila ng mga, um, good benefits sa katawan mo bukod dun sa, um, masarap na tulog. Ganun. So yun, inantok ako ng sobra. Hanggang ngayon, inaantok pa din ako. Kaya sabi ko, si Princess dapat susunduin ko. Eh, grabe yung init pa rin, diba? Sobrang init pa rin. Sabi ko na, uwi ka na lang at ano, sumakay na lang siya ng tricycle. Yan.
Tapos guys, bumalik na sa akin tong cellphone ko na to. Ang gamit ko ngayon is yung Oppo F nine ko. Bumalik na siya sa akin kasi nga may bagong phone na si Princess. Binilhan siya ng daddy niya ng phone. Dapat sa birthday niya pa. Eh kaso, ayan na, dumating na nga yung blessing na kumbaga meron. Hindi siya brand new. Hindi namin siya na, nabila ng brand new. Pero, um, ano pa naman, okay na okay pa yung phone. Tapos, ang iniisip ko na lang, nakatulong kami dun sa tao na nangangailangan kasi sobrang kailangan niya talaga ng pera. At the same time, nakamura din kami. At the same time, good quality pa yung phone as in. One year pa lang niya nagagamit from Japan. iPhone din siya. So, tuwang-tuwa naman si Princess kasi, ano, um, pangarap niya magka-iPhone. Pero hindi yun yung unit na gusto niya. Pero sabi ko, saka na tayo bumili pagka talagang meron-merong extra na. Ang importante ngayon, ma-experience mo yung iPhone, di ba? <laughs> Ayan. So, pinadala namin siya ng early gift niya. Kasi nga ayaw niya nga mag-birthday, naghanda sa birthday niya, ganun. So, sabi ko, okay, fine. <laughs> Ayun. Tapos, yun. Tapos na yung cabinet, guys. Pakita ko pala sa inyo. Hindi ko yata kayo na-update dun. Ayan. Tapos na siya. Hanggang taas yan. Yun. Ayun yung mga ano doon, yung mga kung ano-anong kalat lang na nandito sa baba that time. Yung, di ba nakita nyo yung dito, sobrang kalat niyan dyan that time. Yan, yung mga box-box nandyan, ganyan. Dito sa taas. Hindi ko alam kung pwede kong check nyo na lang. Ayan. Medyo hindi pa siya. Yan, yung mga box-box na nandun, nilagay ko na lang dyan. Yan. Tsaka yung iba nandun sa taas. Yung mga bag. Yung mga bag na hindi ginagamit. Basta yung mga stocks na kung ano-ano nandyan. Tapos dito, yan, damit ko na yan. Tapos, mga kung ano-ano ano dyan, yan. Tapos dito naman, dito naman sa side na to, yan. Yung ibang, iba pang gamit. Tapos damit ko, damit nila. <laughs> Alam nyo, eto. Yung dalawang side na yan, damit ko yan. Ito yung pang-alis na mga damit-damit, mga pantalon, mga ano. Ito naman yung pambahay namin. Dalawa yan. Kay Daddy Chris, ito. Hindi niya pa napuno. Yan yung damit niya pang bahay. Shorts. Ito naman yung mga pang-alis niya. Tingnan niyo, gulo-gulo. Kakatupi ko lang yan. Tapos ito yung mga pantalon niya. Dun sa taas, guys, yun yung mga, sa taas naman yun yung mga kumot, mga tuwalya, mga lahat na ng mga beddings, ganyan. Nandyan. Tapos, ewan ko kung makikita natin ng maayos dito kay Princess. Yan, ito yung cabinet naman namin dyan na, na kay Princess na. Ayos na rin to kasi ako nagtupi niyan dyan eh. Yan.
Hindi naman ganun kadami din mga damit niya. So, yung mga bags niya nandyan. Tapos yan. Ito, inayos ko yan. Pinaghiwa-hiwalay ko yung white. Ayan, magulo na naman, diba? Inayos ko na yan, pero gumulo na naman. Yung mga white, black, ganyan. Tapos, ito yung mga maliliit para mga crop top. Ito yung mga, mga t-shirt, t-shirt niya dyan. Tapos, ito lahat yung mga, ah, ito pala yung mga parang long sleeve, ganun, mga blazers, ganyan. Tapos, ito, ano ba to? Ayan, mga, mga ano din yan, mga t-shirt, t-shirt siguro. Hindi ko na maano kung ano yan dyan, mga jackets. Basta ito yung mga pambahay niya, mga pantulog yan, mga shorts, ganyan. Ayan. Naayos ko na yan. Tapos yan, yung kanyang mga pants, uniform, yan. So, dito, medyo naayos niya na yan, pero, ayan. Kagabi, nag-charge kami ng mga fan kasi sabi, baka mag-run out daw. So, chinarge niya yung mga electric fan na, ano, na pwede namin gamitin. Pero hindi naman natuloy yung run out, kaya buti naman, buti na lang. So, ngayon dito kami natutulog ni Daddy Chris kasi nga dito yung aircon sa kwarto niya. May nag-iisang aircon dyan. Dito siya. Dito siya nakahiga, tas doon kami ni Daddy. Bumili lang pala ako ngayon ng bulalo. Ayan, ang daming sabaw. Tapos ano siya, pat, pata ba tawag dito? Ayan, hindi ko lang alam kung magugustuhan ni Princess to kasi wala siyang karne. Pero ang sarap. Ang sarap ng sabaw niya. Ang dami. Tapos bumili rin ako ng kagabi pa to, ube de leche. Tapos na ako kumain eh, kaya magde-dessert na tayo. Ayan, yan na yung tira. Ilang piraso na lang yan. Six pieces. Ayan. Tsaka syempre may coke tayo kasi sobrang init. Ang sarap-sarap talaga uminom ng malamig. Napansin ko ngayon guys, parang ayoko na hawakan to cellphone ko kasi parang ang bilis uminit. Ang init-init ng likod. Ngayon natatakot ako baka biglang sumabog. Dahil siguro sa init pa ng panahon ngayon. Ang ingay ni ano, ni Los, ay ni Beauty. <sighs> Sarap talaga uminom ng ano. Sobrang gustong-gusto namin to ni Princess, yung ube de leche. Nagtry kami ng iba, yung um, ano flavor yun? Yung pastilya, something, ganyan. Hindi namin nagustuhan ito. Nagtry kami ng iba, hindi namin nagustuhan. Ito, mas kaya pa namin siyang kainin ng ano. Ang tagal namin naubos yun. <laughs> Ang kalat ng likod ko, diba? Nagugas na ako ng kanina eh. eleven pa lang, one hour na lang, pauwi na rin si Princess.
May practice sila ngayon. Ay, hindi ko na kwento. May practice sila ngayon. Last practice nila ngayon. Bukas na sila sasayaw. As in. Nagkaroon ng changes. Dapat twenty-nine. twenty-nine yung sayaw nila. Pumunta akong school. Sinabi ko, nagreklamo na ako. Kasi guys, pang-apat na nalipat noon. Dapat, di ba, March twenty-seven. Tapos, nagbago. Um, April seventeen naman. Kasi nga, merong ano, um, nagkaroon ng, ano ba tawag dito? Um, na M D L, ganyan. Tapos, so, naging twenty-four. Ngayong twenty-four, ngayong, ngayong ano, last week, sinabi, twenty-nine na naman daw kasi nga yung twenty-four, hindi daw pwede ang S S C kasi meron daw event something yung S S C. Nasabi ko, naisip, naisip ko, apat na beses na nilang papalit-palit yun. Eh, alam nyo naman yung mga bata, hindi rin natitigil hanggat hindi na ano yung ano. Kasi nga kapag tumigil sila ng kakapractice, makakalimutan na naman nila yung steps. Yung ginagawa nila, every other day, practice ng practice. Anyway, mino-worry namin, baka magkasakit na sila. Sobrang init, practice ng practice, diba? So, hanggat hindi dumadating yung time na sasayaw na sila, hindi sila titigil. Sabi ko, pumunta na ako ng school, nakiusap na ako, baka naman po may iba tayong paraan, huwag nang tumalon ng next week pa, kasi sobrang haba na ng pag-aantay ng mga bata. Sobrang haba na rin ng pagpa-practice nila. And the same time, nag-aalala na yung mga ibang parents sa, syempre sa health, kasi nga, ang init-init, tapos, alam mo yon, yung mga bata, pagod na, tapos marami, marami din naman silang ibang activity. Tapos sabi nga ng isang parents doon, eh, um, isang subject lang yan. Kumbaga, isang sa-, MAPEH subject lang yan. Um, i-, ano, grabe na yung tutok nila, di ba? Parang ganun. So, nakiusap na ako in behalf sa mga parents na, ah, ka, ka-parents ko sa, sa section na sabi ko baka may paraan na pwedeng mapaaga. So, ayun, ah, sinabi na sige, pwede daw yung twenty-five. Actually, nung nag-meeting pa daw sila nun eh. So, pwede daw na sa twenty-five at sa twenty-nine. Pero yung culminating activity talaga nila is sa twenty-nine. Ngayon, kung sino yung mga section na gusto nang sumayaw sa twenty-five, pwede naman. Same judges daw at, um, same, isa lang yung judges. Mag- may judges sa twenty-five, may judges din sa twenty-nine, pero iisa lang sila, sila pa rin yun. So, naisip namin na may, may medyo may conflict doon sa pangyayari kasi syempre, um, Contest to eh, di ba? Hindi tayo sure kung <laughs> paano mangyayari. Pero sabi ko na lang din sa mga bata, go na tayo dyan sa twenty-five kasi total tayo nag-request na mas maaga. So go na tayo. Maganda yun na, na mauuna na kayo. Huwag na nating isipin kung contest man yan o ano, importante makapag-perform na kayo at magkakaroon na kayo ng grade sa MAPEH nyo. Parang ganun. So, ginagaslight ko na lang din sila kasi para, para kasing naaano din sila na paano yun, paano ganito, paano ganyan. Pero sige, sabi ko, okay na yan. Um, importante, mauna na kayo. Mauna na kayo sumayaw. Pero may mga kasabay sila bukas. May mga ibang section din naman.
Punta kami ngayon ng Task uh, Practice Princess. Pawis oh. Lumabas ng fresh. Lakad. Pinawisan. Ang init. Pero hapon na guys, alas kwatro na ata. Oo, alas kwatro na.
Tomorrow.
Guys, dito kami ngayon sa Mang Inasal. Kasi sobrang init. Sobrang init sa bahay kaya nag-aya na ako lumabas muna kami. Mamaya pa naman pasok ni Daddy Chris. Nag-iikot-ikot lang kami dito. Grabe kasing init talaga. Tapos na kami kumain. Daddy feeling model, laki naman ng tiyan. <laughs> Aura. <laughs> Dito kami sa McDo. Order lang ng take out neto. Ice cream, grabing init. Bumili kami dito ng ano sa Walter. Ng, ng sa Walter. Bumili kami ng mga shades. Kasi may swimming na naman kami. <laughs> Guys, di ba take out namin? Nagpa-take out kami. <laughs> Tapos naisip namin dito na lang kumain. I-dine in na lang. <laughs> Ang gulo ng mga utak na ito. Bumili kami ng ano, ng, uh, ano tawag doon? Ano tawag dito?
Ano, McFlurry.
McFlurry. Bumili kami ng McFlurry, tapos fries, tsaka isang Coke float kasi nakakauhaw talaga. Tapos, sausaw natin sa ganyan. Ganyan din ba kayo kumain, guys? Ako ganito. So, gusto ko yung lasa na sinasawsaw siya sa ice cream. You know, yung, yung fries na may ice cream. Mm. Sarap.
Ang sarap ng fries nila ngayon.
Okay guys, nakalimutan ko mag-update pala. Nakauwi kami kanina five. Tapos, nagpahinga. Nakatulog ako. And then, paalis na naman kami ni Princess ngayon. Ayan. May meeting na naman kami dun kanila Ma'am Jo. Kaya, kasi nga meron kaming lakad ng Sabado. So, may meeting kami. Tapos ngayon, pupunta na naman tayo dun. Diba? Arriba na naman tayo. Let's go na!
Pasok,
Pasok! Sarado na.